Gorgeous, sabihin natin magsuot tayo ng gown, no? Magandang maganda. Maganda, maganda. Di ba magsusuot kami ng gown maganda?
Opo.
Magsusuot kami ng gown. Tawag ka. Tawag. Magsusuot. Ah. Dali dito.
Dito lang kayo, dito lang.
Ah. Ayan o, dito o.
Ay, hindi, ka, hindi ko iti-text si Mami Gorgeous. Oh, ano, ano, ano sabihin kay Mami, ah, text ko kay Mami Gorgeous.
Mag, sabihin mo kami, ano, magsuot ng gown.
Sino magsusuot ng gown?
Kami.
Kailan?
Dalawa.
Kailan nga?
Dalawa.
Kailan nga?
thirty-nine.
thirty-nine?
Opo.
Sino magsasabi?
Ma'am, ako.
Pupunta kayo kay Mami Gorgeous?
Opo, thirty-nine.
Hindi, pupuntahan niyo si Mami Gorgeous? Saan niyo pupuntahan?
Ah, sa bahay ni Lola.
Saan yun?
Sa bahay ni Ate Gorgeous.
Sa Ate Gorgeous?
Opo.
Ano sasakyan pupunta doon?
Kay Mami Net na lang. Lang.
Tapos, ano, maglalakad ba kayo pag nag-gown kayo ng maganda?
Hindi, ano, mag-e-airplane kami.
Mag-airplane kayo papunta kay Mami Gorgeous?
Opo. Doon na. Ay, gusto ko kay Mami Net.
Ah, anong sasabihin? Dito ka, oh, doon ka, doon ka. Anong sasabihin mo kay Mami Gorgeous pag nakita mo?
Mami Gorgeous, pwede ba ako nang suot kami ng gown? Sino kami?
Anong color ang gown mo?
Um, ano, yellow sabi. Tapos kay Inda, ano, pink.
Pink daw sa'yo, Inda?
Mm-mm.
Talaga?
Mm-mm. Ate, atin sa atin sa ah.
O sige, bakit mo dadalhin yan sa airplane?
Hindi, magdadala tayo ng soft drink.
Ah, soft drinks. Inda, anong color ng gown mo?
Pink. Pink.
Pa ano, paano maglakad ka?
Ano to?
Wag, wag yan. Paano daw, dadalhin mo yan sa airplane, di ba? Paano daw maglakad pag nakagown?
Yung water.
Ah, paano mag, ay, paano, ate, ipakita mo nga sa akin kung paano maglakad pag nakagown.
Mahaba na mahaba ganun.
Ganon? O, paano maglakad pag nakagown? Ganyan? Ganyan? O, hindi ka, paano daw maglakad ng nakagown? Doon ka, dali, doon ka sa dulo, tapos punta kayo sa akin. Dali, punta dyan. Magganyan! Ganyan pa maglakad pag nakagown.
Ganon? Parang alien lang? Eh, paano tapos pag may nakita kayo yung camera parang naglalakad, paano mag-i-smile? Ganyan? Bakla lang ha. Ikaw ay paano mag-i-smile?
Oy, buka!
Ganon. Ano, ganyan ka?
Buka!
Parang palaka lang ah. Lagot kayo kay Mami Gorgeous. <laughs> Pag initsura niya sa kasal niya, <laughs> isasakil kayo no. <laughs> O, dali. Yung ayos na lakad daw. Dali, lakad ng mag, lakad daw ng, paano maglakad ang princess? Hawak sa bewang, lakad ng princess, smile lang konti, konting smile lang. Tamo sa Ate Ade, maganda yung smile, oh. Ang ganda ng pose ni Ade, oh. Ikaw din, pose ka din doon, doon, dali, tabi kayo na Ate Ade doon.
Oo.
Ah. Ang tsura niyo.
Ma!
Smile! Smile! Pak! Pak!
Tingin.
Wala pa. Tapos sasayaw daw kayo, kakembot daw kayo sa kasal. Oh. Paano magkakembot sa kasal?
E.
I-smile sa akin, i-smile.
I.
Pose!
Ganito, oh. Ah. Hindi pangit yan. Eh. Ganito na lang, oh. Pangit yan. Pangit yan.
Ano sasabihin kay Mami Gorgeous?
Mami gorgeous, may ganda kami.
Talaga? Ikaw ay hindi, ano sasabihin mo kay Mami Gorgeous?
Handa kami.
Gaya-gaya. Yung iba naman sabihin mo. Ano sabihin mo kay Mami Gorgeous?
Pag ano kami? Pag sa airplane.
Sa airplane? Ano sabihin mo?
Hindi magagaw.